Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius. Habang gumigising ka ngayong Sabado, Pebrero walo, yakapin ang kakaibang alindog na likas mong taglay. Ang iyong misteryosong katangian ay humihila ng mga tao patungo sa iyo, nag-aanyaya ng kanilang kuryosidad at paghanga. Ang enerhiyang ito ay isang malakas na puwersa sa iyong pakikipag-ugnayan sa iba, kaya't gamitin ito ng maayos. Ang iyong aura ng pagiging kakaiba at natatangi ay nagbibigay ng lakas sa iyong mga interaksyon, na maaaring magbukas ng mga pinto ng mga bagong relasyon at oportunidad. Ngunit habang ikaw ay patuloy na nakakaakit ng mga tao sa iyong paligid, maglaan din ng sandali upang magmuni-muni tungkol sa iyong mga nararamdaman. Pagnilayan kung paano maaaring makaapekto ang mga damdamin ng paghihiganti sa iyong mga iniisip at aksyon. Ang pagkakaroon ng pag-unawa at habag ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng personal na paglago. Iwasan ang pagiging padalos-dalos sa iyong mga desisyon, at magsikap na sundan ang landas ng pagpapatawad at pag-unawa na magdadala sa iyo ng kapayapaan at kaligayahan. Ang presensya ng buwan sa Cancer ay nagpapalakas sa iyong pangangailangan para sa kaginhawaan at emosyonal na kaligtasan. Ngayong araw, maglaan ng oras para sa mga simpleng kasiyahan na magpapalakas sa iyong espiritu. Minsan, ang isang mainit na paligo o ang paglubog ng iyong sarili sa mga pahina ng isang paboritong libro ay maaaring magbigay ng napakalaking ginhawa at magpapalalim ng iyong koneksyon sa iyong sariling damdamin. Ang mga maliliit na aktibidad ng pangangalaga sa sarili ay hindi lamang nakaka-relax, kundi nagsisilbi rin bilang pagkakataon upang pagnilayan ang mga emosyonal na alon na bumabalot sa iyong paligid. Maging bukas sa mga sandaling ito ng pahinga, dahil ito ay makakatulong sa iyong paglago at magbibigay daan sa mas malalim na koneksyon sa iyong sarili. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang magtulungan at magbigay sa iyong komunidad.
Ang kalangitan ngayon ay nagsusulong ng kagalakan at pananagutan sa isa't isa, kaya't maghanap ng mga pagkakataon upang maglingkod at magbahagi. Isang simpleng pagkilos ng kabutihan ay maaaring magpabago sa buhay ng ibang tao, at sa pamamagitan ng mga maliliit na gawaing ito, makakalikha ka ng mas matibay na ugnayan sa mga tao sa paligid mo. Ang pagbibigay ay hindi palaging nangangahulugang material na bagay, kundi pati na rin ang pagbibigay ng oras, pansin, at malasakit. Makikita mo na sa mga simpleng gawa ng kabutihan, nakikilala at napapalakas ang iyong mga relasyon, at nagdadala ito ng init sa puso ng iba. Sa pagsasaalang-alang sa iyong katawan at kalusugan ngayon, alalahanin na ikaw ay isang sisidlan para sa parehong kosmikong enerhiya at karanasang makamundo. Dapat mong pangalagaan ang iyong katawan upang magbigay daan sa iyong espiritu na lumiwanag ng maliwanag at magbigay ng positibong enerhiya na nakakabighani sa mga tao sa iyong paligid. Ang pagpapahalaga sa iyong kalusugan ay hindi lamang nagpapalakas sa iyong pisikal na katawan, kundi tumutulong din sa pagpapalawak ng iyong mental at emosyonal na kapasidad. Huwag kalimutan na alagaan ang iyong sarili ng may malasakit, at ipagdiwang ang iyong katawan bilang isang templo ng buhay at pagkakaisa. Kapag ikaw ay nararamdaman ng kapayapaan sa iyong katawan, madali itong magdadala ng mas matibay na koneksyon sa ibang tao at magdudulot ng mas positibong kalagayan sa iyong paligid. Ang mga aktibidad tulad ng pag-ehersisyo, malusog na pagkain, o simpleng pamamahinga ay may malaking epekto sa iyong overall well-being. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng panahon upang mag-reflect at magpasalamat sa mga bagay na mayroon ka. Isang mahalagang hakbang sa iyong personal na pag-unlad ang pagpapahayag ng pasasalamat sa iyong mga natamo at natutunan. Ang pagpapatawad at pagiging bukas sa mga bagong oportunidad ay magbubukas ng pinto para sa iyong paglago. Samahan ng mga maliliit na gawain ang iyong araw na magdadala ng positibong enerhiya at magpapalalim ng iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iyong komunidad. Ang kulay na magdadala ng swerte sa iyo ngayon ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kalinawan at katahimikan. Ang iyong swerteng numero ay tatlo, isang numero ng paglikha at komunikasyon.
Ang iyong swerteng kristal ay lapis lazuli, isang bato na nagdadala ng proteksyon at tulong sa espiritual na pag-unlad. Maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsisiyasat ng mga bagong ideya, tulad ng pagbabasa ng libro o pagsusulat ng mga saloobin na makakatulong sa iyong personal na pagninilay at paglago. Ang aktibidad na ito ay makakatulong sa iyong pakiramdam ng balanse at pag-unawa sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay may kakayahang baguhin ang iyong pananaw at magbigay daan sa mas magaan na buhay. Patuloy na magbigay ng pagmamahal at malasakit sa iyong sarili at sa iba, at alalahanin na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa material na bagay kundi sa kalidad ng mga relasyon na binubuo mo. Gamitin ang araw na ito upang maglakbay patungo sa mas mataas na anyo ng pag-unawa at pagmamahal, na magdadala ng mas magaan na puso at mas magagandang karanasan sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.